Mapagpalang gabi, kapatid. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, habang ramdam mo ang bigat ng buhay at tila walang kasagutan sa iyong mga tanong, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. May Diyos na laging handang umalalay at sumaklolo sa bawat pagsubok na iyong dinaraanan. Kaibigan, ngayong gabi, isantabi mo muna ang lahat ng iyong pag-aalala. Huminga ka ng malalim at payagan mong ang presensya ng Panginoon ang umapaw sa iyong puso. Samahan mo ako sa taimtim na panalanging ito, isang gabing paglapit at paghingi ng lakas mula sa Diyos na tapat at hindi nagkukulang. Manalangin tayo. Amang Diyos na mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo ng may pusong pagod at nabibigatan. Sa gitna ng kagipitan, Panginoon, Ikaw lamang ang aming takbuhan. Sa oras na tila wala ng pag-asa, Ikaw ang nagbibigay liwanag sa madilim naming daan. Panginoon, nakikita mo ang aming pinagdaraanan, ang mga problemang bumabagabag sa aming puso, ang takot na bumabalot sa aming isipan, at ang kawalan ng katiyakan sa aming kinabukasan. Ngunit salamat dahil hindi mo kami pinababayaan, hindi mo kami nilalayuan kahit sa pinakamabibigat naming pagsubok. Sa gabing ito, Ama, inaangat namin sa iyo ang lahat ng aming pinapasan. Palitan mo ang aming pagod ng kapayapaan. Palitan mo ang aming pangamba ng tiwala. Palitan mo ang aming luha ng pag-asa. Hinihiling namin ang iyong banal na presensya na kumalinga at umakap sa amin ngayon. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyong plano. Kapag hindi namin nakikita ang bukas, tulungan mo kaming kumapit sa iyong pangako. Kapag tila mahirap ng maghintay, palakasin mo ang aming pananampalataya. Kapag wala na kaming lakas, Ikaw nawa ang maging aming kalakasan. Panginoon, sa bawat taong nananalangin ngayon, pawiin mo ang kanilang takot. Hipuin mo ang kanilang puso at ipaalala na hindi sila nag-iisa. Sa bawat kagipitan, Ikaw ang kaagapay, Ikaw ang sandigan, at Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Sa gabing ito, Ama, ipinagkakatiwala namin ang lahat. Sa iyo ang aming buhay, ang aming kinabukasan, at ang aming pag-asa. Naway mahimbing kaming makatulog dala ang katiyakang hawak mo ang aming bukas. Ama naming Diyos na makapangyarihan, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo ng may pusong naglalakbay sa gitna ng unos ng buhay.
Marami kaming dalang bigat, mga suliranin na tila walang kasagutan, mga pag-aalalang bumabalot sa aming puso, at mga takot na hindi maalis sa aming isipan. Ngunit ngayong sandaling ito, itinataas namin ang lahat ng ito sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aming kanlungan. Sa oras ng kagipitan, Ikaw ang aming sandigan. Kapag wala na kaming malapitan, Ikaw ang aming takbuhan. Hindi mo kami pinababayaan kahit kailan. At alam naming sa bawat patak ng luha, nakikita mo at naririnig ang aming mga hinaing. Marami sa amin, Panginoon, ang dumaraan sa matitinding pagsubok. May nawalan ng trabaho, may nag-aalala para sa pamilya, may nasasaktan sa loob ng kanilang puso. Marami ang nagtataka kung kailan matatapos ang paghihirap. Ngunit ngayong gabi, tinuturo mo sa amin na sa gitna ng lahat ng ito, may pag-asa. Dahil ang pag-asa ay hindi nakasalalay sa kung ano ang nangyayari, kundi sa kung sino ang kasama namin. At ikaw iyon, O Diyos na tapat at mapagmahal. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng lubos. Kapag hindi namin naiintindihan ang nangyayari, tulungan mo kaming kumapit sa iyong mga pangako. Kapag parang hindi na namin kaya, palakasin mo ang aming loob at ipaalala na hindi kami nag-iisa. Panginoon, hiniling namin ang iyong presensya ngayong gabi. Hipuin mo ang bawat pusong nananalangin ngayon. Palitan mo ang pagod nila ng kapahingahan. Palitan mo ang pag-aalala nila ng kapayapaan. Palitan mo ang takot nila ng katiyakan na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. Ama, pinapatawad ka namin kung minsan kami nagduda sa iyo. Kung minsan kami nagtatanong kung naririnig mo pa ba ang aming mga panalangin. Ngunit ngayon, nagpapakumbaba kaming lumalapit at humihiling ng iyong habag. Yakapin mo kami, O Diyos. Yakapin mo ang aming pamilya. Yakapin mo ang aming mga pangarap at kinabukasan. Ngayong gabi, inilalapit namin sa iyo ang lahat ng aming pangangailangan. Sa mga walang trabaho, buksan mo ang pinto ng oportunidad. Sa mga may sakit, ipadama mo ang iyong kagalingan at himala. Sa mga naliligaw ng landas, gabayan mo sila pabalik sa iyong liwanag. Sa mga nawawalan ng pag-asa, paalalahanin mo sila na hindi pa tapos ang lahat dahil kasama ka namin. Panginoon, salamat dahil sa oras ng kagipitan, Ikaw ay laging handang tumulong. Hindi mo kami iiwan at hindi mo kami pababayaan.
Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming pag-asa, at Ikaw ang aming kapayapaan ngayong gabi. Sa iyong mga kamay, itinatalaga namin ang aming mga sarili. Naway matulog kaming payapa, may pananalig na bukas ay bagong pag-asa, at may katiyakang ang iyong plano ay mas mataas kaysa aming naiisip. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa katahimikan ng gabing ito, kami lumalapit sa iyo ng may pusong pagod at puno ng pasanin. Marami sa amin ang dumaraan sa matitinding pagsubok, problema sa pamilya, kakulangan sa pangangailangan, pangungulila, at pangamba sa kinabukasan. Subalit ngayong sandaling ito, itinataas namin ang lahat ng ito sa iyong mga kamay. Panginoon, Ikaw ang aming sandigan at kanlungan. Sa oras ng kagipitan, Ikaw ang aming kalakasan. Kapag tila wala na kaming makapitan, Ikaw ang aming takbuhan. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami pinababayaan. At sa bawat patak ng luha, alam naming naririnig mo ang aming tinig. Diyos, pawiin mo ang aming takot. Palitan mo ang aming pangamba ng kapayapaan. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo kahit hindi namin nauunawaan ang nangyayari. Sa gitna ng bagyo ng aming buhay, bigyan mo kami ng katiyakang hindi kami nag-iisa at hawak mo ang aming kamay. Ama, marami sa amin ang naghahanap ng pag-asa. May mga nawalan ng trabaho, may mga may karamdaman, may mga pusong sugatan at naguguluhan. Inaabot namin sa iyo ang bawat isa sa kanila. Ibigay mo ang kagalingan sa may sakit, lakas sa mahina, at direksyon sa mga naliligaw ng landas. Sa bawat pamilyang nagdarasal ngayon, hipuin mo sila ng iyong biyaya. Patatagin mo ang kanilang pananampalataya. Punuin mo sila ng pag-ibig na nagmumula sa iyo upang kahit sa gitna ng kagipitan, makita pa rin nila ang kabutihan mo. Panginoon, patawarin mo kami kung minsan kami nagduda at nawala ng tiwala. Patawarin mo kami kung mas pinili naming umasa sa aming sariling lakas kaysa sa iyo. Ngayon, nagpapakumbaba kaming lumalapit at isinusuko ang lahat sa iyo. Sa iyo ang aming hinaharap, ang aming pamilya, at ang aming mga pangarap. Ngayong gabi, humihingi kami ng kapahingahan sa iyo. Naway makatulog kami ng payapa, may pananalig na bukas ay may bagong pag-asa at bagong biyaya.
At sa bawat paggising namin, makita namin ang liwanag ng iyong pagmamahal at katapatan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.